Great, great day, Malayang Puso. Ayan, nandito naman po ang inyong lingkod upang mag-update ng aking low carb diet. Ayan. Pang three months and ten days ko nang naglo-low carb diet, guys. Bali, di tayo nakapag-upload nung mga ilang araw. Na busy po kasi tayo. Anyway, ang kakainan ko for today sa aking low carb journey diet ay mixed vegetable. <laughs> Pamprobinsyang luto ito, mga kamalayang puso. Ginataang halo-halong gulay na may kasamang uh, pritong tilapia. At ang pinanghalo-halo-halong gulay dyan ay malunggay, talong, at papaya, yung hilaw na papaya. At meron akong panghimagas na uh, hiniwang pipino, mga kamalayang puso. Uh, update ko lang kayo bakit hindi tayo nakapag-upload ng ilang araw, mga kamalayang puso, dahil uh, nabisi po tayo sa ating pong inaasikasong uh, fit uh, to work. Uh, fit to work natin, kaya hindi tayo nakakapag-upload ng mga uh, kinakain natin araw-araw na uh, tungkol po sa low carb diet. Anyway, pag dahil medyo matagal-tagal na tayo, mga tatlong buwan na mahigit, parang yung routine ng kinakain natin ay paulit-ulit na rin lang din. Pag may mga bago lang, yung siguro rin yung mai-share ko, mga kamalayang puso. Katulad po nito, uh, hindi ko pa ito naluluto, ngayon lang for the first time. Uh, so, sa ngayon, ngayon pala, ay ngayon ko lang ito niluto na pang, sa low, pang low carb diet, dahil noon ay niluluto ko na ito sa probinsya, mga halo-halong gulay na panggata, ay nalalawan ko ng isda. At gumagamit tayo noon ng mga pampalasa. Pero ngayon, eh, hindi na. Ang pampalasa na lang natin dito ay uh, asin, paminta, luya, bawang, sibuyas, ayun, uh, lemongrass, uh, hindi nawawala yung uh, omega three, yung kamatis. Yan. May kamatis to, mga kamalayang puso. Yan. Uh, tungkol po sa aking kalusugan ay thank you Lord at tayo ay uh, unti-unti nang nakakabalik sa ating pong normal na gawain. At anyway, nagkaroon na po tayo ng uh, uh, fit to work sa aking attending physician, din sa aking uh, therapy doctors. Uh, sad to say, mga kamalayang puso, uh, hindi tinanggap ng company doctors na ganun lang yung ano, yung Fit to work ko kailangan may neuro. Uh, medyo maano yung ano namin, yung company doctors, yung company medyo mainit sa sa akin, kaya maraming hinihingi. Uh, ginawa nila, kailangan ko daw ng updated na uh, neurologist uh, test. Then, kailangan kong magpa C T scan with contrast. Uh, medyo mahal yun mga kamalayang puso. Uh, nasa twenty-five thousand plus ang ang pagpa C T scan with contrast. Uh, bukod pa yung uh, bayad mo sa sa neurologist doctor. Ayan din ang hinihingi sa akin ng company, kailangan uh, may private doctor na sa neurologist and public. Eh, nakuha ko na, napagawa ko na rin mga kamalayang puso yung sa uh, C T scan with contrast saka yung ibang laboratory, napagawa ko na. Uh, okay naman yung mga result. Uh, according to uh, neurologist uh, doctors yung sa private. Kaya kampante ako na pag kumuha ako sa public, hindi pa ako nakakuha sa public, sa Monday pa lang ako nagpa-schedule sa uh, public. Uh, pupunta ako ng Jose Reyes Memorial Medical Center sa Maynila. Doon ako hihingi ng ng tawag dyan, uh, neurologist doctor fit to work clearance. At uh, thankful ako mga malayang puso dahil sa aking pong mga kabrother sa Couples for Christ. Tinulungan nila akong uh, makakuha ng pambayad sa sa neurologist doctor dun sa private. Makakuha ko ng fit to work clearance. Uh, kailangan kong magbayad ng three thousand pesos para makakuha ng fit to work clearance, para basahin yung result ng uh, C T scan with contrast na na ano na tinest sa akin mga kamalayang puso. Okay, thank you at magandang naging resulta. At ngayon nga, ang isang problema ko na lang ay uh, public doctors uh, na neurologist para uh, bigyan akong fit to work. So, siguro mabibigyan na tayo dahil uh, binigyan na tayo ng fit to work ng private doctors. Lahat ng mga uh, request ng company doctors para makabalik ako sa trabaho ay kailangan kong mai-comply mga kamalayang puso. Isa na lang yung ano ko. At hindi ko pa alam kung kailan pa nila ako papasukin pag napasok ko sa Monday. Pag nakakuha ko ng uh, fit to work clearance sa public. Uh, pag pinasa ko yun, pa, hihintayin ko pa kung kailan nila ako i-message na pumasok. Yan. Uh, medyo madugo yung pag, pagbabalik natin sa company. Marami pong mga nire-request yung company physician, yung, com- yung company. Anyway, dahil sa ating sigurong siguro sa ating low carb journey at uh, uh, sa fitness ng therapy, saka yung extra fitness natin dito sa loob ng bahay, dito sa uh, mga exercise na ginagawa ko ay uh, naging mabilis yung recovery. At siyempre sa ating pong mga uh, hiling sa ating Panginoon na makabalik tayo sa normal para sa ating pamilya ay will answer po mga kamalayang puso. Sinagot po ng Panginoon dahil marami pong mga uh, kapwa kong tao na uh, walang sawang tumulong po sa akin para po maka- makabalik po tayo sa sa dating uh, normal. Ito nga, ongoing ang ating uh, pagpaprocess ng ating mga requirements para makabalik sa trabaho, para uh, makapag-income na rin tayo ng sarili nating uh, income. Uh, thankful na ako doon. Siyempre, uh, bagong lifestyle na mga kamalayang puso ang ating gagawin. Tuloy-tuloy ko na itong low carb. Uh, low carb uh, diet natin. Tutuloy-tuloy na natin to. At iwasan na natin yung mga dapat iwasan katulad ng pagpupuyat, uh, uh, ha? Uh, ma-stress, iwasan na natin yon. Pero hindi na mawala yung stress, laging dumarating yun pag pinasukan ka ng problema. Uh, isang uri ng stress yun. Pero dapat maging kalmado tayo doon. Uh, isipin natin agad yung solusyon, mga kamalayang puso. Iwasan natin yung mga bisyo katulad ng alak, sigarilyo. Pero hindi naman tayo nag-detect nun mga kamalayang puso. Pero ang nag, ano talaga sa akin dahil uh, napatunayan ng S S S Uh, na work-related yung nangyari sa akin. Uh, very stressful kasi yung uh, ugnayan ko sa company bilang isang uh, opisyalis ng union. Ayun. At hindi lang din naman doon yung environment ng aming, pang, aming trabaho. Bagsak sila sa labor standard procedure. O bagsak sila sa health and safety standard procedure. Um, mga findings yung company. Kaya uh, desisyon ng E C C na work-related yung ating trabaho. Yun, ongoing din ang process nun dahil kino-contest din ng management na sinasabi nila na hindi work-related yung nangyari sa akin. So, nagdesisyon na nga yung pinaka-main ng E C C. Pero, ganun pa man ang pinasasalamatan ko dito mga kamalapo, mga malayang puso, ay bumalik tayo sa uh, dating lakas. Kailangan ko lang i-maintain yung mga gamot na uh, niresita sa akin. Uh, sabi nung attending physician ko ay once a year na lang kami magkikita, at nung nag ano uh, neuro neurologist doctor ay once a year na rin din. Uh, ano na, babaguhin na natin yung pinaka talaga yung lifestyle mga kamalayang puso. Kaya uh, salamat ako sa mga taong uh, tumulong, uh, nagbigay ng, ng simpatya sa akin. Thank you, thank you sa inyong lahat. Hindi ko na kayo isa-isahin dahil marami kayo. Marami kayo, lalo lalo yung mga nagdasal, yung nagbigay ng mga in-kind. Maraming maraming salamat sa inyo mga kamalayang puso. Ah, hindi man ako makabawi sa inyo, siguro sa ibang mga bagay, sa ibang panahon, ay makakabawi ako sa inyo mga kamalayang puso. <clears throat> Anyway, para mainit pa tong aking pagkain, ah, kakain na kami. Ayan, naka, nakahain na. <laughs> Nakahain na yung mga hinihintay lang ako. Ah, nagwawala na yung anak ko. Ah, kaya i-bless na po natin itong ating at, ah, ating pagkain na nasa ating pagka, pagkainan mga kamalayang puso. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Bendisyon mo po Panginoon itong aming pong pagkain na aming pagsasaluhan sa araw pong ito. Nawa po ay gawin mo itong kalakasan namin, uh, magamot sa aming pong nararamdaman, at Ito ay magsilbing uh, kabusugan ng aming uh, tiyan. Ito po ay samot dalangin namin sa iyong bugtong na anak na si Jesus. Amen. Ayan mga kamalayang puso, kain na tayo. Ang aking pong pagkain ngayon ay ating pong pagsaluhan. Kung hindi ka pa nagsusubscribe sa aking YouTube channel, mag-subscribe ka na. At pindutin mo yung notification bell para lagi kang updated sa lahat po ng ating i-upload na mga video. Ayan, marami pong salamat. Bye-bye!